Bilangin mo.
Lagyan nyo na lang lahat.
Basta ang mga kuan, ano mga party bag,
Para wala natin magdala basta.
Bilangin mo ang
three hundred.
three hundred yun siya kabo. Hi, Jel!
Wala ba mas malaki natin?
Camilio.
Oo, ko.
One, two, three, four.
Ito oh. One, two, three, four, five.
Dalawa na taas.
Wala na drama i-ano na yun.
Wala na, anak.
Hindi ara.
Wala na pagkakot mo?
Ang daming candy.
Dili ko mao mong kuan lista.
Abi lang kuan Marvin tagay ko anang bare ko ako na.
Ano mo biscuit yoro pa mo biscuit.
I i paano na lang sabi ko sa gyapon na pero gagmay.
Kaya
Oh, lulupap pa.
Hmm.
ako gidala ni J-Food pa ba?
Ikaw, one fifty na imo.
Hindi pa itay. Megan.
Tama ba sa kay
Okay, one fifty na ni Mark.
Bila? Pila mo dira bro no? thirty-three? one fifty mo na.
Mga bata, itapon ng mga candy sa basurahan, ha? Ayaw paglabay, ha?
one sixty.
Pablo na bong. <laughs>
Chuchi, andiyan mo, Chi.
Yung mga kanina ba?
one sixty.
Oh, mga tabletas. Tabletas kayo dyan. At saka mga ano.
Yeah.
Ha? Mga tabletas.
Hindi siya.
Wala yun.
Kuha kayo dyan mga tambal.
Lagi ko tablitas dam.
Dito, bigyan mo ako.
Tablitas dam.
Mga tambal, ani.
Yeah. Yung mga bukas ba na?
Hindi, binigay ko na kay ano yung bukas.
Meron dyan mga ano ba, yung mga walang ganyan kanina.
Oo, bigyan ko dagan ko sila.
Hindi nilagyan niya yung mga kanina bitaw. Mga nauna.
Mga bata, ayaw pag
Gagmay ka. Dili kay open, ay dili kay busog basta walay makaon.
ayaw paglabay ha, ang mga candy ha.
Ano naman, guys, ako.
Wala ba rin na makaon?
Guys, ako makaon dito sa
Wala makaon sa kabiskit?
Dili kung
Ay, lapti dira po nag-iyak na ito.
Di, mamaya pag natapos na lahat ng wala na talaga, saka yung mga natitira, saka ilagay.
Marites Salvacion, hello.
sixty to one seventy.
one seventy na diyan, lahat niya. Oh. Wala naman sa yes.
Okay, tambal na tayo ngayon. Ito ang tambal.
Ano pa na time?
Purga na, purga.
Then. Oh, na biscuit was ah.
Mga pamurga.
Apa man dari dengan?
Pampurga sa mga batang gibito.
Sorry, ah, di ka ginag biscuit.
Wala pa tulo. Sa pila naman. Mga batang gibito, clean yan na. Para lumabas yung mga bitok na.
Mga batang walay labat!
Tingnan akong biscuit.
Ito.
May daghan kayo plastic plus supot unta. Imelda. Merry Christmas. Ito yung essence ng Christmas ng mga bata. Ang candies!
Mia.
At ang mga
Mamaya bibigyan, magbibigay ako sa mga binata. Ah!
Binata.
<laughs> Binata.
One, two, three, four.
Binatog.
Lima sa balay na bata pa.
Wala nang proper, no?
Sila ni Mapod.
Napadagan.
Ay, ito kay nagkami sila manggahan ko. Ay siya.
May seventy ba?
one seventy. eighty. one eighty.
Huwag mo isali yung may butas ha. Ay,
Makaon, wala na?
Walang may butas dyan.
ayan oh.
Wala na chichirya?
Ah, hindi. Kay, kinain, kinainan ni ano yan eh.
Pila na siya? one eighty?
Hindi na. Ang pag ganun niya na ano.
Ano ka lagi?
Mm.
Kami niya ito.
Parang talaga siyang gami na yung pang ano ba?
Ikaw sa Biblia, ba?
one ninety.
Kanang tulungan, dito ba? Sa Biblia. May tulo na ba?
Sir Dan, one ninety.
Oh my God, I'm not so also eat sweet.
Okay.
Tapos ayun ko, man
Okay.
Sir Dan, two hundred.
Okay naman naman to. Walang
Yung dala ko yan.
Ay, kuma.
Bruno, di ba ka si Kyle Ana? Tabi.
Eh, inuwi mo na yun sa inyo eh. Ay, may kain na naman yan eh.
Tang ina mo, tang ina mo!
What?
Kila tikman natin yan bago natin ilagay sa ano.
Inuna niyo si Kylie.
Ina to eh.
Di na po naging.
Ah. Ah, eighty-four.
eighty-four. Hindi man early.
Ang
Ganyan, ganyan.
That's it.
Ako po, buwan nagbalik. Ito lang.
Okay. Ah, ito na. Mm. Wala na.
Hoy, gusto ko itong bazooka!
Basuka!
Ito oh.
Ay no, walang ganun no, yung gel-gel oh, ganyan.
Oh, gel, oh, gel, oh. Napay, kuan.
Baway mga bata sa ganyan. Oh, wala ko ganun.
Huwag ka na kumain yan. Diyos ko.
Bishi!
Para kang bata, Beshi.
Galit tayo ng bata, animal ka.
Para kang bata.
Ito pinaka-favorite ko sa lahat.
Prit, dugay kay kanapit. Oo, na mga yaki, wala nang butin mga yaki yung bata dito.
Mm, ang harap. Malaki na pala to. Dati nasa ano lang ito. Nasa plastic na lalagyanan. Ngayon nasa ano na siya? Stick. Ha? Favorite ko kasi ito, guys. This is my favorite, you know.
No ko, di na na mahirap ugma pag pabalik ay pam paghatag eh.
Mm. So ngayon, tayo magkokolekta ng basura.
Oh, meron na tayong almost three hundred na bata na
Yeah, ma mama doon. Ay, mayroon, mayroon na bawal na dyan.
Kailangan maging masaya ang mga bata para yung mga bata masaya. Pag hindi sila masaya, ewan ko na lang. <laughs>
May candy pa siya.
So bata, your sweet tooth is ready this Christmas.
Mama sa inyo lahat.
Okay, bye everybody. Mm.
Ay, may, meron pa oh.
three hundred lang.
Sir Dan, napa Sir Dan, hindi mo nabilang.